Hello mga kapatid, good, uh, good morning. No? <laughs> Good morning po. Ah, maaga po ako ngayon nag-vlog para marami tayong masabi, no? Ah, sana nga po uh, kumilos na ang ang samahan ni Marcos laban kay Duterte. Alam niyo po, malaki kasi utang na loob ni Marcos kay Duterte at kay Gloria Arroyo. Kasi sila po ang naging dahilan at sila po ang gumamit ng Smartmatic para maiupo si Marcos. At ang kasunduan is kapag naisali na ang kayamanan sa pamilya Marcos, ay bababa na siya sa upuan at papalit si Sara Duterte. Sa akin pong pananaw, kung sa pagkapresidente kasi si Sara, hindi talaga mananalo. Kaya ang ginawa po ay nagtulungan para si Marcos ang maiupo. Ngayon, hindi nila naisahan si Marcos. <laughs> Hindi nila naisahan si Marcos. Bagkus eh, talagang nakaplano. Siguro may maganda ring iniisip ang mga Marcos, kaya hindi pumayag na bumaba at si Sara Duterte ang ipalit. Bagkus ay pinagbigyan na lang ni Marcos kung ano ang mga kapritsyo ni Sara Duterte, kung kaya pinayagan din na maipasa ang confidential fund from O P to O V P. So, pareho kasi sigurong wala talagang alam sila sa patakaran ng pondo, kung kaya't, ayan, ito ang naging rason. Siguro kumikilos na rin ang Panginoon para sa dalawang ito. Para matira na lang ang matibay, no? <laughs> Kaya eto, nakasama ni Marcos ngayon, si uh, uh, Speaker Romualdez, si D I L G Abalos, si uh, si D O J uh, uh, Remulla, si uh, uh, Zubiri, no? So, bali lima sila na stronger dito sa nakaupo sa gobyerno, pati na sa mga ahensya. Ang pinoproblema lang kasi dito ni Marcos is yung uh, uh, ilan daang uh, army, no? <laughs> Natatawa ako dito eh, no? Ah, dahil uh, tawag nga dito, mm, yung uh, isang batalyon na security, uh, security ni Sara at ni ano, Sara ni Duterte. At uh, yan nga po, napag-isip-isip ni Marcos siguro na hindi niya papayagan na tuluyang manakaw ng China ang ating ari-arian. Kung kaya't kumikilos na sila. At ito na nga po, ano, dapat nandyan ang U S A, nandyan ang Japan, no, para ipagtanggol ang ating bayan kasama ng mga politiko na talagang uh, gusto ng uh, isa na lang ang matira, no? <laughs> Aha. Ang mga kagaya ni Duterte ang talagang uh, naging rason kung bakit ang bansa natin ay nalugmok sa kawawaan. Sabi ko nga po noon, kung kami na lang tatlo ang natitira sa mundo, pipiliin ko'y si Marcos na lang. Ah, si Romualdez kasi wala pa naman tayong nababalitaan na katarantaduhang ginawa. So, pwede pa tayong magtiwala. At uh, alisin na muna natin ang pagiging panatiko natin. Kasi sa panahong ito, wala munang panatiko sapagkat kailangang isa lang ang piliin natin na matitira. At yun ay yung kinakikitaan natin ng malasakit. Ah, nakita ko nga si Marcos ni magsuklay yata, hindi na makapagsuklay sa dami ng pinoproblema. At unang-una niyang problema itong mga Duterte, sigurado yan. So sana, ah, hiling ko sa Diyos na sana itong limang malalaki at malalakas na may hawak ng kapangyarihan dito sa ating gobyerno, sana magkaisa sila. Sana sila na mismo ang mag-encourage sa, sa I C C na pumasok para matapos na ang problema, matapos na ang gulo. At saka na lang natin uli oobserbahan ang galawang Marcos kapag wala na ang mga Duterte sa pwesto. Kasi mahirap magapi. Mahirap magapi ang... Uh, kapag nagapi ang Marcos, mahihirapan tayo. Kasi kapag nahawakan na ang kapangyarihan ng mga Duterte, lahat tayo, hindi lang si Marcos, lahat tayo, no? Sapagkat ang kakampi ng mga Duterte ay ang China. Kaya mga kapatid, wag na muna tayong, uh, wag na lang, wag na lang muna tayong uh, uh, Makipaglaban sa mga uh, nagaganap. Huwag tayong makisawsaw sa nagaganap ngayon sa laban ng Marcos Duterte. Ipaubaya natin sa mga Marcos ang lahat. At uh, kung kinakailangang sumuport tayo sa kahit anong paraan, susuport tayo. Hindi tayo sa pagiging makamarcos. Wala tayong tinitingnan ngayon. Bagkus ang ating hinahanap ay ang mawala ang mga Duterte sa gobyerno sapagkat kung sila ay magwawagi, kakampi nila ay China at kawawa tayo. No? Yan po ang aking saloobin sa pagkakataong ito. At sana sa pagkakademo ni Gloria Arroyo, wag na siyang makabalik sa mga kung ano-ano pang ahensya ng ating gobyerno. Sapagkat isa yan, si Gloria Arroyo, nakakampi ng Duterte sapagkat siya ay pinalaya ng wala sa panahon. No? Lahat ng pinalaya ni Duterte ay tumatanaw sa kanya ng utang na loob. Pero nagkamali siya nang si Marcos ay maging katandem ng anak niya. At sa usapan na presidential, ngayon ako bibilib na naisahan ng mga Marcos ang Duterte. Tuloy lang ang laban, Mister Marcos and Duterte. Kami ay manunood at kami ay papalakpak sa mga taong naghahangad na ang mga Duterte ay mawala sa gobyerno. Kaya kayo mga D D S, tigil na ang pagiging panatiko. Hindi habang panahon, piyesta kayo. Hindi habang panahon, inyo ang kapangyarihan. Madala-dala na sana kayo sapagkat eto na ang nangyari sa buhay ng Pilipinas. Hindi lang Pilipinas, pati buhay nyo bilang mga D D S, walang kasiguruhan kung ang inyong sinasamba ang uupo ng tuluyan sa gobyernong ito. Kayo-kayo na lang ang matitira sapagkat kayo ang maglilikha ng kilabot at kawawaan, gutom, pahirap sa bayan. Okay, maraming salamat mga kapatid. Sana po nagustuhan nyo ang ating uh, vlog ngayong araw na to. At muli po nating bubuhayin ang pagbablog sa araw-araw. Maraming salamat mga kapatid. Thank you so much. I love you all. Okay.